Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tatalakayin natin ang pinakamahuhusay na kasanayan para sa kondisyonal na lohika sa TypeScript. Ipinapaliwanag nito ang pinakamahuhusay na kasanayan sa pagsulat ng malinaw, mahusay, at madaling i-maintain na mga if statement sa TypeScript. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Una, tingnan natin ang isang halimbawa ng paggamit ng mga type guards upang manarrow ang mga uri. Sa pamamagitan ng paggamit sa sistema ng uri ng TypeScript at paggamit ng type guards sa loob ng mga if statement, maaari mong mapahusay ang kaligtasan at pagiging malinaw ng mga uri. Ang paggamit ng typeof at iba pang type guards ay nagsisiguro na ang code sa loob ng bawat block ay ligtas sa uri at nauugnay sa konteksto. Susunod, tingnan natin ang isang halimbawa ng pag-iwas sa mga nakapaloob na if statements. Ang mga labis na nested na if statement ay nagpapababa ng pagiging malinaw at maayos ng code. Sa halip, gumamit ng early returns, mga operator na lohikal, o i-extract ang mga function. Halimbawa, maaari mong pagandahin ang code na ito sa sumusunod na paraan. Ang paraang ito ay nagpapalapat ng code at ginagawang mas nauunawaan ang lohika. Susunod, tingnan natin ang isang halimbawa ng paggamit ng optional chaining. Kapag sinusuri ang mga nested na property, gumamit ng optional chaining para maiwasan ang hindi kinakailangang mga kondisyong if. Halimbawa, maaari mong pagandahin ang code na ito sa sumusunod na paraan. Pinapababa nito ang boilerplate code at pinapaganda ang pagiging malinaw. Dito, ang boilerplate code ay tumutukoy sa paulit-ulit at istandardisadong code na madalas kinakailangan upang makamit ang mga espesipikong gawain sa programming.
Susunod, tingnan natin ang isang halimbawa ng paggamit ng mga strict equality operator. Sinusuportahan ng TypeScript ang mahigpit na typing, at ang paggamit ng mahigpit na pagkakapantay, katumbas katumbas katumbas, o mahigpit na hindi pagkakapantay, not equal equal, ay tumutulong upang maiwasan ang hindi inaasahang type coercion. Halimbawa, maaari mong pagandahin ang code na ito sa sumusunod na paraan. Susunod, tingnan natin ang isang halimbawa ng paggamit ng enums o literal types para sa malinaw na mga kondisyon. Ang paggamit ng enums o literal types ay nagpapalinaw sa mga kondisyon at nagpapababa ng tsansa ng mga pagkakamali. Sa pamamagitan ng pagtukoy ng inaasahang mga halaga, maaaring matukoy ng TypeScript ang mga uri at masiguro ang kawastuhan. Susunod, tingnan natin ang isang halimbawa ng pagsasama-sama ng magkatulad na mga kondisyon. Kapag ang maraming kondisyon ay may parehong lohika, pagsamahin ang mga ito gamit ang mga logical operator o isang switch statement. Halimbawa, maaari mong pagandahin ang code na ito sa sumusunod na paraan. Bilang kahalili, gumamit ng switch statement upang pamahalaan ang maraming malinaw na sanga. Susunod, tingnan natin ang isang halimbawa ng pagpapanatiling simple ng mga conditional expression. Ang mga komplikadong conditional expression sa if statements ay nagpapababa ng pagiging mabasa ng code. Ihiwalay ang mga ito sa mga makahulugang variable o function. Halimbawa, maaari mong pagandahin ang code na ito sa sumusunod na paraan. Ang pagbibigay ng pangalan sa mga kondisyon ay nagpapabuti ng kalinawan at ginagawang self-documenting ang code. Susunod, tingnan natin ang isang halimbawa ng paggamit ng ternary operator para sa mga simpleng kondisyon. Para sa mga simpleng kondisyon, ang paggamit ng ternary operators ay nagpapasimple ng code.
Gayunpaman, iwasan ang paggamit ng ternary operators para sa mga komplikadong kondisyon dahil ito'y nagpapababa ng pagiging mabasa ng code. Susunod, tingnan natin ang isang halimbawa ng pagpapalit ng mga conditional branch gamit ang mga array o mapa. Kapag ang kondisyon ay simpleng value mapping lamang, ang paggamit ng mga array o mapa ay maaaring magpahusay sa pagbabasa at pagpapanatili ng code kumpara sa mga switch na pahayag o masalimuot na mga block ng if-else. Sa TypeScript, maaari mong gamitin ang impormasyon ng uri upang magpatupad nito ng mas ligtas. Sa paggamit ng array, maaari mong pagandahin ang code na ito sa sumusunod na paraan. Maaari mo ring pagandahin ito gamit ang isang mapa. Sa pagsunod sa mga pinakamainam na kasanayan, maaari kang gumawa ng mga if statement sa TypeScript na malinaw, mahusay, at madaling mapanatili. Sa pamamagitan ng paggamit ng mga tampok ng TypeScript tulad ng type guards, optional chaining, at enums, maaari mong pagandahin ang readability at tibay ng code. Sa pamamagitan ng pagsunod sa mga pinakamahusay na gawi, maaari mong gawing maikli at malinaw ang mga kondisyon, na nagreresulta sa mas madaling maunawaan at mapanatiling code. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Sana makatulong ang video na ito na mapabuti ang iyong buhay sa pagprograma. Sa pamamagitan ng pag-subscribe sa channel, makapaghahatid kami ng mas kapaki-pakinabang na impormasyon sa iyo.